Guys, welcome to my channel guys. Welcome to my page. Ang video ko ngayon, gagawa ako ng suman at saka biko. Mayroon akong kalahating kilo na glutinous rice na malagkit. Isang kilo. Kala, ihati-hati ko lang kasi may dahon ako kaunti lang. Dahon ng saging galing ng Pinas. Ito papakita ko sa inyo guys kung anong mga ano ko. Ito may ano ako. Uh, coconut milk. Ayan siya. Tatlo. Isa't kalahati sa ano, suman, isa't kalahati sa biko. Ito yung one kilo lang guys kasi dalawa lang kami ni Sheila. Tatlo pala, may ano pala kami kaibigan pupunta dito yung taga amin sa Malalas, Tata. Tsaka lalagyan ko ng yo, luya. Ayan. Kasi maganda pag may luya. So ngayon, mag-ano para masarap. Ang suman hindi naman dapat lagyan ng luya pero gusto ko lagyan. Para mawala yung umay ba sa suman. Mm, yan lang ang ano natin. Kutsara. Ayan na guys. Binuksan ko na yung isang ano. Bubuksan din natin. Ang hirap.
Dami pa naman. Mm. Yes. Hindi pa maano. Ayan. Kasi yung dalawang lata. Mahirap. Kailangan tatlo kasi gagawa natin ng ano guys, takpan. Kunin natin ito kasi natatakpan. Excuse me. Mm-hmm. Mm-hmm.
بمعرفة هوية القاتل سوف
So, ito na yung luya at saka ano.
لاحق الفتيات الأربع طول حياتهم، وحتى أجبر بعضهم بفعل أمور ما توقعوا
Tapos na lahat.
تكلمنا عن شخصيتين مختلفات واللي هم سايا وماكي.
Sugar. Two cup tayo. Tapos ito, ihalo, lagyan natin ng kaunting luya. Hatiin natin ng luya kasi eh, hinati ko yung luya. Kasi sa biko din yung isa. Ayan. Ha? Hadi. Sino hada? Madu sino ito hadi malaki malaki. Ha? Eh, ito malaki.
هذا زنجبيل.
شوية. Ate, asan mo hada? Ito siya. Kuluin natin. Hintayin natin kukulo guys. Pagkulo niya, ilalagay na natin yung ating glutinous rice, ang ating bigas. Kumulo na siya. Ito yung dahon namin guys, galing ng probinsya. Ayan, medyo ano na siya, pero pwede pa to. Para sa suman. Pwede pa to siya. Ayan siya guys, yung dahon saging. Galing probinsya. Kaso natagalan namin paggawa kasi nga yun na hindi kami nakabili ng ano. Ayan na guys, pwede na natin ilagay yung ano kasi kumulo na. Pwede na natin ilagay yung bigas. So kalahati lang ilalagay natin kasi bikuhin natin yung kalahati. Ayan.
Hindi gaano ano. Tingnan natin kung tama na. Parang ano. Yan na guys, hintayin natin matuyo. Tapos tama. Half cook. Ha? Kailangan matuyo siya. Pan. Ayan na siya guys. Patuyuin natin para mabalot natin sa dahon. Kailangan tuyo talaga siya. Kailangan ano, kasi natutong siya sa ano. Kung tuyo talaga, na wala naman. Takpan muna natin. Okay na guys. Madon pa nato maayo. Ayan na guys, ang gagawin.
Ugma ko. Mm, mamaya.
Oh. Oh, yan, ito na yung nilagyan ko luya eh. Ito na yung para sa suman namin guys.
Pero gahi kang kanon.
Tapos, natural kay suman ko na. Yan ang dahon. Ayan, anuhin natin yan mamaya. Gawin natin mamaya.
I hope na magandang kalabasan. Kasi yung dahon natin, yung dahon kasi hindi fresh. Yung dahon natin, galing pa to sa probinsya. So sayang naman pag hindi natin gagawa. Ayan ang sayang. Sayang naman yung dahon natin. Isang kutsara lang. Ah, isang kutsara. Parang malaki naman. Kasi yung mama ko, nagbalot ng ganito. Balot siya ng ganito, guys. Allah, parang pwede. Balot siya ng ganito, guys. Kunti lang nilalagay kasi daw. Pero kailangan higpitan. Pero dahan-dahan tayo sa ating dahon kasi parang hindi ano. Kailangan pantay. Takpan ko lang yan. Unang gawa. Lagyan pala ng mantika yung dahon. Ah, ganyan. Ganito or tubang.
Kana lang sa ano, butangan ng karton.
O, pero katubang siya o sa likod? Sa likod mo na. Alin ang tubang? Wala, kailangan sa tubang.
Butangan kay ng kan
Ani. Kita. Tahan ko. Siguro, no, lagyan ng ano kasi para hindi siya, para hindi siguro, ano, didikit. Pero hindi naman, ano yung mantika yung ano sa, kasi ingat sa dahon eh, ma, maano yung dahon. Baka masira.
Si Marian ba mura mag walay yaya sa mga bata.
Siya kasi ang nag-ano talaga niya.
Kuan di kay siya mga bata mahilig.
Hands up kaya siya sa iyang mga anak. Maganda yan, ganyan. Parang
Ana, ano nga na ang luto ni Lola.
ganito.
Pero mahaba masyado. Pero maliit.
Tangan din niya tagkos di sa dulo.
Di na. I-arrange ra na ako na.
Tagtulo-tulo mo siya tangan tagkos sa dulo.
Dili na lang. Butang tagpos.
Somebody
Ito na na dito. Magsambadi diya.
Tinaw na nako.
Alangan. Di nato daghanon kayo kay mahilaw. Diba? Masarap ang ano. Kasi ginaganon sa